Hello everyone! At ngayon nga ay isishare ko naman sa inyo muli ang ating mabibentang recipe. Kaya naman, ito ang ating pinakamabentang chocolate chips cookies at naglagay muna ako ng margarine. So pwede kayo pong gumamit ng margarine or butter dito. Salted po yung ginamit ko kaya hindi na ako nagdagdag ng asin at ngayon naman, sinamahan ko na rin ito ng brown sugar. Marami-rami pong brown sugar ang aking ginamit dito dahil nga po ang gagawin ko ay limang kilo ng harina. So bali brown sugar ay gradually added lamang ang ating paglalagay. Huwag po natin bibiglain. Pakonti-konti and then saka po natin hahaluin. Sa mga gusto po ng kumpletong recipe ay mag-comment lamang kayo dito sa baba at aking pong sasagutin ang bawat comment na inyong i-request dahil po napakarami nitong ginawa ko. Yung iba po kasi ang gusto nilang gawin ay yung pambahay lamang or konti lamang gusto nilang mag-try. Kaya comment lamang po sa mga gusto ng recipe. At kung gusto nyo rin naman po ng pangnegosyo, mag-comment lang po kayo at ibibigay ko sa inyo ang kumpletong detalye ng ating mga kailangan. Actually, nandito naman po siya lahat, pero ibibigay ko po sa inyo ang mga eksaktong measurement. At kung napansin nyo, naglagay na rin ako ng itlog. Marami-rami din pong itlog ang ginamit ko dito. At ang ginawa ko ay gradually added lamang din po. Tuloy-tuloy lamang po ang ganitong proseso hanggang sa matapos na nating ilagay ang lahat ng itlog na ating kailangan. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinero ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na rin yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload na video, video na pwedeng-pwede nating pagkakitaan, pwedeng pambaon sa eskwelahan, at syempre, pang merienda sa ating mga kabahayan. Ito po yung recipe ng cookies na laging sold out sa amin everyday, kaya siguradong sigurado ko na inyo din po itong magugustuhan. At para naman lalong mas masaya ang panonood ng video ito, mag-questions and answers na rin tayo. Ang tanong, ilang piraso ba ng itlog ang nagamit natin sa recipe ito? At kung sino ang makakasagot ng tama ang kauna-unahan, ay magkakaroon ng five hundred pesos na papremyo mula sa Yudelmo's Kitchen. Kaya ano pang hinihintay mo? Bilangin mo na kung ilang itlog ang ating nagamit dito. At siguraduhin natin na tama ito para makuha mo ang five hundred pesos. Kaya naman, nilagyan ko na rin ng vanilla at sabay halo na rin. Ngayon naman ay isusunod na natin ang harina. Ang pagdadagdag naman natin or paglalagay ng harina ay gradually added lamang din po. Gawin natin ito hanggang sa matapos natin ang limang kilo ng harina.
Kung meron po kayong malaking mixer ay pwedeng-pwede nyo rin naman pong gamitin. Sa mga wala naman ay pwede na itong ganitong mano-mano. Sa mga nag-iisip po ng pandagdag sa mga kumikitang pangkabuhayan, pwedeng-pwede nyo po itong gawin, lalong-lalo na ngayong nalalapit ang Kapaskuhan. Pwede po itong pangregalo at syempre, sabi ko nga, pwedeng-pwedeng pambaon ng mga bata sa eskwela. Kaya wala na po kayong hahanapin pa, kompletong recipe na po iyan. I-comment nyo lamang po sa baba kung ilang kilo ang gusto nyong gawin at ibibigay ko po sa inyo. At iyan po ay saktong-sakto lahat ng measurement. Basta sundin lamang po natin ng tama. At kapag cookies naman po ay hindi naman ganon kaselan, kaya napakadali lamang gawin. At ngayon naman, nagdagdag na rin po ako ng chocolate chips. Ang ganito naman pong chocolate chips ay mabibili natin sa mga grocery stores, kaya madali lamang din pong hanapin. So ayan, haluin lamang po natin. Yan lang po ang isang sikreto, ang paghalo. At ngayon naman, nilagyan ko po ng baking soda. Ang baking soda po dapat isinasabay ito doon sa harina, kaya lamang nakalimutan ko po. Pero pwede na rin po yan, haluin lamang natin mabuti. At kapag nasa ganitong uh, estado na po tayo, eh medyo mahirap na po itong gamitan ng spatula, kaya pwede na po tayong magkamay dito. Hahaluin lamang po natin ito hanggang sa sumama na yung chocolate chips dito sa ating mixture or doon sa ating harina. So ayan, ganyan na po siya pagkatapos. At ngayon naman, i-preheat na po natin ang oven three hundred fifty degrees Fahrenheit. Lulutuin lamang po natin ito ng ten to twelve minutes. At ito na nga po ang ating mga paboritong chocolate chips cookies na pwedeng-pwede nyo rin namang gawin yung size na inyong gusto. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo!